Ibigay po what is due. At habang nandirito pa rin sila, hindi sila nakontento. Gaya na sinabi ni Usec Bravo, eh naengganyo sila eh. Na-encourage sila to submit more appeals or claims. Eh kung totoo naman, eh bakit hindi nyo bayaran? Kaya I'm appealing to DBM. Kaysa unahin nyo yung mga unprogrammed funds, projects, na alam naman nating hindi ang mga mahirap ang makikinabang. Unahin yung bayaran yung mga appeals ng health emergency allowances. Yung mga health workers natin na nagsakripisyo at nakipagpatayan sa atin ng panahon ng pandemya. Kung totoo naman na talagang pinaghirapan nila at pinagtrabahuan nila, sana gawan niyo po ito ng paraan. I'm appealing once again. This is the 14th hearing about the HEA dito po sa Committee on Health. Nananawagan po ako kung may savings kayo, meron kayong pwedeng pagkukunan, alam kong kaya nyo ang gawan ng paraan yon. Basta importante, legally, meron pong basis, ay dapat pong bayaran ito. Kung may talagang gustuhin, may paraan. Pero kung ayaw, may dahilan. Kaya nananawagan po muli ako sa DBM, sa DOH, na gawan niyo po ito ng paraan. Kaya po tayo naririto ngayon. We would also like to be updated regarding the reports of recent spike in COVID-19 cases in Southeast Asia and the reported increase in monkeypox cases. Additionally, the DOH recorded 426 deaths in 2024 due to rabies. Ito po yung gusto rin pong pag-uusapan ni Senator Raffy Tulfo. For 2025, the agency has recorded 55 rabies cases from January 1 to March 1. I have previously raised my concern on this and strongly urge the DOH to intensify its anti-rabies efforts, particularly its vaccination campaign across the country. Would also like to discuss this further in our hearing today. Ito pong monkeypox, dapat po maintindihan rin po ito ng ating mga kababayan kung paano ba tayo maaring mahawa at paano natin ito mapipigilan. Huwag natin antayin na kumalat po ito. Alam naman natin na minsan nagiging kumpiyansa tayo, pero kung mapipigilan natin sa lalong madaling panahon, ay huwag po itong kumalat at huwag na po umabot sana sa isang pandemya muli. Lessons learned po tayo. Dapat po ay unahin natin parati ang prevention.
Lastly, ito pong napaka-importante rin po itong Virology Institute and the Center for Disease Control that would strengthen research and development on potential disease-causing agents and medical surveillance. Yun po ang pinag-uusapan rin po na naging prioridad po ng administration ngayon. Ito pong Virology or Virology Institute. Lastly, the committee would also like to be updated on the state of our healthcare facilities, on the status and the status of our efforts to further improve it. Ito pong mga HFEP po natin, yung inyong mga proyekto na sana po ay hindi maging white elephant. Please make it operational as soon as possible. Let me repeat, pera po ng taong bayan yan. Dapat po ay mapakinabangan ng ating mga kababayan. Again, magtulungan lang po tayo bilang chairman ng Committee on Health, magtulungan po tayo para makapagbigay tayo ng maayos na serbisyo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga mahirap nating pasyente. The hopeless, the helpless, at yung mga kababayan nating walang malalapitan. Maraming salamat po sa inyong presensya. For an orderly discussion, unahin po natin itong PhilHealth. And then before that, I would like to acknowledge Senator Raffy. Do you have any opening statement po?
Yes, Mr. Chair, dalawang issue. Actually, tatlo. Una, PhilHealth, and then DOH, and then some hospitals na nakita ko merong nagaganap na korupsyon. But first, like you said, kanina sa PhilHealth, I really share your sentiments to the fact na dapat taasan yung coverage ng PhilHealth para sa mga mahirap. Kasi nga I have experienced that na yung mga mahirap na kababayan, in fact, first hand experience, pumunta ako sa San Lazaro Hospital recently at tinatanong ko bakit merong cashier dito. This is supposed to be a public hospital. Kasi meron daw certain mga services, supplies na hindi kino-cover ng PhilHealth. So sabi ko nga, bakit hindi i-cover ng PhilHealth lahat? So ano mangyari doon sa hindi kino-cover ng PhilHealth? Yun na nga po yung sinasabi nyo, Sen, well, Mr. Chair. Pupunta sa politiko, pupunta sa PCSO, pupunta sa Malasakit, sa DSWD, dapat hindi na. Kung akong tatanungin, Mr. Chair, dapat hindi na yung mga GL-GL na yan, dapat kakanselin na yan. Kasi, I mean, bakit kailangan mamigay ang politiko ng ayuda na galing sa gobyerno para pampagamot ng mahirap ng kababayan when in fact, kaya naman gawin ng gobyerno yon, ba't kinakailangan idaan pa sa politiko? Kaya kakatok na kakatok sa pinto itong mga mahirap ng kababayan, like you said, Mr. Chair, para lamang bayaran yung copay nila.
And it happens all the time. In fact, sa data ko, more than 2,000 na ang lumapit sa aking opisina since January 2025 dahil meron silang balanse sa kanilang bill sa ospital. It's either yung kanilang kamag-anak ay hindi makalabas o dili kaya yung bangkay ng kanilang kamag-anak ayaw i-release. Bakit hindi kinover ng PhilHealth? So if you allow me, Mr. Chair, pwede ba ako magtanong sa PhilHealth?
Go ahead. Before they make their updates and presentation. Go ahead po.
Okay. PhilHealth, meron kayong 866 accredited animal bite center. Am I right? 866.
Yes po.
At ang benefit package para sa animal bite, anti-rabies, is 5,000 lang, tama? Or up to 6,000? 5,000.
5,850 po, Your Honor.
Do you think that's enough? Tama na ba yan? Sapat na.
Kalimitan po sa mga bakuna po para sa kagat ng aso at saka pusa po ay nagkakahalaga ng mga 200, 2,500 to 3,000. Yun po ang kalimitan pong mga kasong na-encounter.
Kaya ko tinanong po yan kasi pag pumunta ka sa mga animal bite center sa iba't ibang lugar sa ating bansa, ang kino-cover nga lang 5 to 6,000. Eh, ang charge is 20,000. So may balance pang 15,000 yung pasyente. Ano gagawin niya ng pasyente? Di pupunta pa rin sa mga politiko tulad na banggit ko, bakit di niyo taasan yung coverage niyo? From 5,000, pwede siguro gawing 15,000. At least malapit-lapit sa katotohanan, and then yung natitirang 5,000 kung 20,000 yung singil ng clinic na yon, at least i-write off na lang yung 5,000. Kaysa sa 5,000 yung benefit na babayaran mo against 20,000, so may 50,000 balance, medyo masakit nga dun sa hospital yon o sa center. So taasan niyo po yung coverage. Can you do that? Para nang sa gayon, wala na pong mamamatay na mga tao dahil sa animal bites. Kasi kadalasan, yung mortality na mamatay, natatakot sila magpa-injection dahil wala silang pera.
If I may, Your Honor po.
Yes, sir.
Sige po, kasi po yung pinagbabasihan po namin ng coverage, eh, kinukuha po namin yung datos sa mga hospital at mga provider at parang kinukuha po namin yung average. Siguro po ay natataon na ripasuhin po muli namin yung aming mga datos.
Exactly. Thank you, sir. So also, kausapin niyo rin po yung mga hospital na binigyan ng accreditation na ito, tinaasan namin yung benefit package, dapat yung balanse, kung meron man, i-write off niya na lang, huwag niya singil sa pasyente. So therefore, wala na dapat masisingil sa pasyente. Full pay.
Yes, Your Honor. Actually po, nung una ko pong pag-upo ay kinausap ko na po yung Private Hospital Association of the Philippines at ang Philippine Hospital Association. Eh, at may pagpupulong pa po kaming gagawin para nga po yung pong aming coverage, lalo na po nga dun sa mga ward accommodation, ay magawa na na negotiated na halos wala nang ilabas na out of pocket yung ating pasyente.
Dalawang tanong na lamang po, ano, sabi kanina ni Chairman, merong balanse, pag nagkakaroon ng balanse sa ospital, lumalapit sa mga politiko, bakit, since it's a universal healthcare, bakit hindi lang sagutin ng PhilHealth lahat ng bill ng mga mahirap nating kababayan? Ba't pinapagod pa yung mga mahirap natin mga kababayan, mga pasyente na umikot, kumbaga round the world? After sa PhilHealth, pupunta sa DSWD. After Malasakit, kuminsan pupunta sa PCSO, punta sa PAGCOR, punta kay Mayor, punta kay Congressman, punta kay Senator, etc., etc. Ba't ganun? Pwede bang gawin niyo ng paraan na i-cover na lang lahat, makipag MOA kayo sa mga ospital na accredited, na kapag may babayaran namin, tulad sinabi ko sa Animal Bites, malapit sa katotohanan, ilapit-lapit namin, pero dapat write off na after that yung balanse, nang sa gayon, hindi na kailangan pa lumapit sa mga politiko, tulad nga sinabi ni Chairman, ang mga mahirap na kababayan. Is that feasible?
Senator Raffy, if I may interrupt lang. Tama po si Senator Raffy kanina. Kung mas mataas yung inyong coverage sa mga pasyente, hindi na sila kailangan magmakaawa pang humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. For example po, yung Malasakit Center po, it's a one-stop shop. Wala, hindi naman siya may sariling pondo, hindi po. Ang Malasakit Center is a one-stop shop. Kumbaga, sa isang kwarto, andyan dyan na po yung PhilHealth, andyan dyan po si DOH, andyan po si DSWD, andyan po si PCSO. Mag-aambag-ambag lang po sila para tumulong sa hospital billing ng pasyente. Pero kung mataas yung coverage at na-cover mismo ni PhilHealth yung hospital billing, eh di na siya kailangan humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at hindi na siya kailangan humingi ng tulong sa mga politiko at humingi ng guarantee letter. Kung covered po ng PhilHealth yung kanilang pagpapa-hospital. So napakahalaga po ng PhilHealth dito. Sa totoo lang, wala talaga kayong excess funds. Kasi kung ginamit nyo po ang inyong pondo, itaasan yung coverage, increase case rates, expand benefit packages, mas mababawasan yung problema ng mga pasyente. And Senator Raffy is right na dapat taasan nyo pa yung coverage na hindi na nila kailangan magmakaawa dahil karapatan po yan ng bawat Pilipino. At sa totoo lang, napakalayo pa natin. Totoo yung mga sinasabi ng mga kababayan natin, yung mga nagko-comment na ang layo pa nga natin sa full implementation ng universal healthcare. Nakakainggit po sa ibang bansa, doon libre. Tayo, hindi libre dito lahat. Kailangan mo magmakaawa. Eh, pera natin yan, pera ng taong bayan yan. Dapat po ibalik sa mabilis na paraan. Magtulungan po tayo dito. Whether dumaan kayo sa Malasakit Center, karapatan nyo naman po yan, batas naman po yan, karapatan nyo yan, or hindi, hindi kayo dumaan, diretso na kayo. May mga hospital naman na walang Malasakit Center. Kung taasan nyo lang po ang inyong PhilHealth coverage, increase case rates, malaking tulong po yun sa ating mga kababayan. Kukunti lang naman ang may Malasakit Center na hospital, that is 167. Ilan bang hospital natin sa buong Pilipinas? Libo-libo. Eh kung tinaasan ng coverage ng PhilHealth, eh mas kampante tayo, yung mga mahirap nating kababayan magpa-check up, magpa-hospital. At ilang buhay ang masasalbar ninyo. Dapat po'y talagang napakahalaga po rito, lalong-lalo na po ang PhilHealth at ang DOH to work together. Napaka-importante po nito. At nandito po ang ating principal sponsor ng Universal Healthcare Law na ang layunin po niya ay talagang mapa-ibsan, no? Mabawasan yung problema ng kababayan nating mahirap, yung mga pasyente po. At magiging malaking parte po ang PhilHealth dyan sa mga susunod pang taon. Kaya kami bilang mambabatas, sinusuportahan po namin ang PhilHealth dito. We support you, we support your budget para gamitin niyo po sa tama at mapakinabangan po ng mga pasyente.
Mr. Chair, may I continue?
Go ahead, Senator.
Thank you, sir. Okay, pumunta naman tayo dun sa mga healthcare provider. Meron din ako natatanggap na reklamo mula sa mga hospitals, mga doctors na hindi nababayaran yung mga claims na pinile na sa PhilHealth. At the last time I attended a hearing pertaining to PhilHealth tungkol dun sa mga hindi nababayaran ng mga bills, meron ata kayong apat na third party hit pick. And I suggested that time na gawin na lang isa at dapat gawing electronic. Kasi bakit isa? Para uniform.
yung pag-submission ng bill at mas mabilis. Kasi kung apat, meron yung isa dyan mabilis, meron isa dyan mabagal, meron isa dyan pabalik-balikin ng yung bill, ibabalik ulit sa doktor kasi kulang pa ng mga dokumento, etc. etc. Ano po nangyari doon, Dr. Mercado? Sir?
Salamat po, Your Honor. Doon po sa mga past due, naglabas po kami agaran nung pagka talaga po sa akin, nung flexibility claims payment, doon po sa mga hindi po nabayaran dahil po naglapse yung 60-day payment, 60-day period. Umabot po yun na about 8.8 billion. Nung umpisa na ho namin, iniumpisahan na po namin i-process, hanggang September po yun na binibigyan po namin ng pagkakataon yung mga hospital na mag-file. Doon po sa third party provider nung pagka mag-i-claim, so paglo-load po ng kanilang claims para po pumasok sa sistema namin. Ang sineset po namin ay standards at sinecertify po namin yung kada provider. Pero ang option po kung sino po yung kukuha ng provider ay nandun po talaga sa facility po eh. Kasi may iba po gusto nila sila po ang mag-code, may iba po na may ano.
Ay, hindi po. Hindi po. Kahit saan bansa ka pumunta, isa lang yung service provider, isa lang yung third party service provider. Bakit ginawa niyong apat? Kasi may mga kumikita dyan dahil sa kontrata. Nakakalito po sir eh, pag apat. Only here in the Philippines na isa, na ang dami mga HITPIC or third party HITPIC provider kung tawagin. Pumunta ka sa ibang bansa, sa Europe, sa US, isa lang. Alam mo, sa California, isa lang. Bakit po sa atin dami? Medicaid sa US, isa lang ang nagpo-process ng bill. Bakit sa atin marami? Kaya nga nagkakalito-lituan dyan, sir eh. Kasi meron yung provider na mabagal, may provider dyan na talagang mangiipit at hindi magbabayad ng serbisyo ng doktor, ospital. Meron dyan, pabalik-balikin yung pag-submit ng dokumento, back and forth. Why don't you make it just one? Bakit kailangan apat, sir? Hindi ko magets. Bakit po apat? Apat, lima o lima? O baka ngayon i-increase nyo, ginawa nyo siguro ngayon 20. Ilan ba, sir?
Sir, kung bibilangin po yung nagde-develop ng kanilang sarili, higit po ng apat yon. Kasi po yung mga hospital mismo po mismo ang nagde-develop internally.
Higit na apat.
Pero yung pong datos na nakokolekta namin po, standard po yon. Kaya pag pumasok na po sa sistema namin, pare-pareho na po yon. Pero
Hindi, sir, eh. Kasi during the last meeting, hearing na I attended, ang binigay na reason ay depende raw doon sa HITPIC provider. Depende sa standard ng HITPIC provider.
Kaya nga, bakit hindi na lang isa, magpabid kayo at isa lang yung capable talaga na kayang-kaya niya ma-handle by the thousands of bills, regardless if it's every day or every week or every month. Just one. Para hindi po pangkalituan. I suggested that already long time ago. At hindi pa rin kong ginagawa, sir. Bakit po, sir? Anong meron? Natatakot kayong kanselahin yung kontrata nung, di ba? Dahil meron mawawala ng kita? Sa palagay niyo, sir?
Sir, ang mga government po standard kasi yun po ay dinevelop ng DOH.
No, sir, ibig sabihin, yun ang process po ng claims.
Yun po ang titingnan po namin na platform po. Yes po.
Oh, naintindihan niyo sinasabi ko.
Yun po yung ano.
Yun, hit pick yun, di ba ang tawag doon sa inyo?
Yun po yung naglo-load. Ang nagpo-process po kami kasi yung back end po sa amin eh.
O kaya nga, so bakit kailangan pang napakarami
Sige po, at pag-aaralan po namin na yun nga, nakasaad naman po sa UHC na with DOH, magde-develop po kami nung sistema na standard po para sa lahat.
para sa lahat? Very good.
Yes po.
So, yung pong mga unpaid hospital dues na 59 billion, ano po nangyari doon?
Yung pong, I think parte po nun yung 8.8 billion na nabanggit ko kanina. Yung natitira po, eh, unti-unti na rin po naming pinapa bilis yung pagproseso. Meron ho kasi dyan may mga tinatawag na denied claims or return to hospital. So yung po pating proseso nun, pinapaigsi na po namin. Pero yung going forward po, prospectively, mas tutok po ako doon at nakikita po na mas maganda na po yung payment cycle ng ating mga hospital. Pero yung pong nakaraan ay tututukan ko na rin po at aayusin na po yung pagpoproseso.
That's all, Mr. Chair. I'll reserve my next question mamaya na lang sa DOH.
Sir,
Sabi ko mamaya na, meron pa sana akong question sa DOH, pero DOH yun, Mr.
okay, go ahead po.
Chair. So,
Senator JV, salamat, Senator Raffy. Do you have any opening statement?
Yes, thank you, Mr. Chair. Magandang hapon po sa inyo lahat. First of all, I'd like to thank our Chairman Committee of Health, Senator Bong Go, for always being on top of the situation, no? Especially in the implementation of the UHC and other health-related programs and issues. Next week, by the way, for the information of our DOH family and PhilHealth, we will be already scheduling the bicameral conference committee on the Universal Healthcare Amendments, which specifically, which was already mentioned. Nabanggit na po ni Senator Bong Go kanina na isa po sa salient features or provisions or main provision is the adjustment of the rates, no? Because being the principal sponsor of this measure, nobody foresaw the pandemic coming, no? Kahit na medyo matagal na yung pandemic, but I think some are still recovering. So that's the reason why we need to adjust, no? Kaya nga, I was hoping that DOF will be here, but anyway, they have already taken a position that if possible, status quo, Mr. Chair, no? Gusto nila 5% at present, pero sa amin po, nag-agree kami ni Chairman na Senator Bong Go na kahit ma-adjust natin ng konti, no? At least to allow our yung pong mga direct contributors o yung pong mga employees na talaga nagko-contribute dito na kahit papaano naman makabangon-bangon, makabawi-bawi muna, no? Because some are still reeling from the pandemic. Anyway, we will be asking siguro sa PhilHealth later on. I asked the new president, Dr. Edwin Mercado, no? Kanina we were on the sidelines and we welcome you. Sana po, kami po ay we're very optimistic ni Senator Bong Go that under your leadership, PhilHealth will have a different direction this time. No, na just a reminder, PhilHealth, we are a public company, public service company. Hindi po tayo pribadong sektor na ang nangyari po kasi noon parang nagtipid, Mr. Chair, eh. Sa halip na yung pong pera gamitin para po itulong, no, which is what the universal healthcare intention is, para po yung out of pocket expense ng bawat Pilipino ay mapababa. Kumbaga kung hospital bill nila ay dapat nandyan ramdam ang PhilHealth. Ang nangyari po noon, nung panahon ni Mr. Ledesma, parang ipinagmamalaki na malaki po ang kanilang savings. Eh hindi po tayo, paalala lang, hindi po tayo pribadong sektor na kinakailangan pagmamalaki nating savings. Matagal na rin po ako sa gobyerno, nag-local government kami. At kami po, basta po programa at pondo para po sa public services, inuubos dapat yan. Hindi natin dapat yan tinitipid. First of all, siguro Mr. Chair, ang tanong ko lang, nabanggit nyo kanina, yung case, ang lagi kasing sinasabi ng PhilHealth, no, na they cannot do anything about it. Kaya mababa yung participation sa bawat hospital billing. Minsan nakakalungkot, no? Papa-flash natin sa screen ang ibang example kung pwede, no?
Napakababa po ng participation ng PhilHealth. Yan po ang kung pwede na palakihan. For example po, ang billing po nila ay 170 o ba, 178,000. Minsan po yung participation ng PhilHealth napaliit, no? Kung titignan niyo. And siguro confirm ko lang kay Dr. Mercado or anybody from PhilHealth kasi kaupo nyo lang. Yung ibang ano rin yung billing, pakita natin. Yung pong participation po ng PhilHealth, ang on the average, nasa 18% lang of the hospital billings. Average po. Siguro Dr. Mercado or siguro anybody from PhilHealth can confirm kung tama po ba na 18% ang average participation ng PhilHealth sa bawat hospital billing.
If I may, Senator JV, I agree with you, no? Sinabi niya kanina na ang PhilHealth po ay hindi yan pribadong kumpanya. At aside from that, tandaan niyo lang po ito, PhilHealth. Ang PhilHealth po ay para sa health. Kaya nga po may health nakalagay dyan. At hindi po negosyo ang PhilHealth. Insurance po yan na meron pong masasandalan ng Pilipino. Pangalawa, ito pong nabanggit ni Senator JV, sample lang po ito, buti na po, naka 18% pa. Yung ginawa kong halimbawa kanina, less than 1% po yung sinagot. So, there may be different cases ninyo, no? Sabi nyo nga, 9,000 case rates yan na inyong pinag-aaralan. So, maaaring dito, less than 1%, ito 18%. Pero yung punto po namin dito, ay sana, isagad nyo po para mas mabawasan ang problema ng ating mga pasyente. Yun naman po ang gustong mangyari ng ating mga kababayan, na tumaas yung inyong sasagutin at mababawasan yung out-of-pocket expenditures ng mga pasyente. Lalong-lalo na po yung mga mahirap. Dahil bawat piso, bawat sentimo ay napakahalaga po sa ating mga kababayan.
Thank you, Mr. Chair. Siguro si Dr. Mercado or anybody from PhilHealth kasi alam naman namin kaupo nyo lang. Pero ito po mga sample billing po nasa screen po. Total bill, for example, Mr. Chair, 270,000. Ang deduction, medyo malaki pa nga ito. Minsan 8,000 lang eh, 32,000. So, 12% po. And on the average, PhilHealth, ang kanila pong participation is about 18%. Just like to confirm that with PhilHealth.
Tinitingnan ko po, Senator, thank you po dun sa katanungan po, Your Honor. Tinitingnan ko po yung petsa, mukha pong 2024 po yung admission date at saka discharge date. Mula po kasi nung Enero, nag across the board po kami na 50% increase dun sa aming dagdag pong support value. Pero to go back to the ano po, ang habol po namin sa datos po namin na nakalagay dito, ay itaas po yung support value namin 200% na po ng ward. Talaga pong i-cover namin yung ward. Yes, kasi yun po yung nakasaad sa ating Universal Healthcare Law po eh. Kaya yun po yung aming hinahabol. Pero yung pong mga nasa private po, talaga pong nakasaad din sa batas na may incremental pong mga out of pocket yan. Depende na po doon sa tinatawag na accommodation incremental ba expense ng mga hospital po. Pero sa ngayon po, malayo pa, medyo hinahabol pa po namin yung 100% sa ward po.
Well, first of all, Mr. Chair, that's a welcome development. Ano, pag-upo nyo, tinaas nyo na po. And magiging zero balance billing na, ibig sabihin, pag nasa ward ang target ho ng PhilHealth na wala nang babayaran. Yung mga indigents, PWDs, and senior citizens. No? Yan naman po ang intention po natin na lalo-lalo yung mahihirap na walang babayad, kung pwedeng zero balance billing na wala na silang ilalabas, ay yan po ang ating target. Ito po, isa pang sample, no? Sa private hospital, 1.5 million ang bill. Ang sinagot lang po ng PhilHealth, 10,700. So, 0.69% lang ho. No? So, may mga ganitong kaso, para lang po sa kaalaman ni Dr. Mercado, I know that you're just still new, but we are hoping. Ayan, alam niyo. <laughs>
Yan yung sinasabi ko, less than 1% lang yung sinagot. At ang iba pa dyan, ang laki na nang na-contribute nila sa PhilHealth. Yung ginawa kong halimbawa kanina, 10 million yung hospital billing niya sa dalawang pagkakataon. Ang na-avail lang niya sa PhilHealth is 57,000. Pero ang nakaltas